Meron ba nakapag-isip kung anong ibig sabihin ng Diyos doon?
Mm. Try, try ako.
Sige, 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 Pedro.
Ah, ito yung mga mensaheng tumatama talaga sa amin, sa akin. Ah, ang dala-dala ng sako, ito yung mga pangaral na ang pagkain ng tao dito sa lupa, ang pinakang pangkaraniwan, bigas. Pag namatay na tayo sa Espiritu Santo, ito yung mga pangaral mo na dapat gawanin, na baunin natin pag tayo namatay na. So, andun yung pinabayaan, ah, nagkaroon, kinarga sa bubong dahil walang pag, hindi iniisip, hindi ginagawa. Um, yung hindi tunay, hindi gina, yung tunay na pag-iisip, paggawa ng tama na pinabayaan lang. So, dumating ang, halimbawa, ang isang um, maikling yung challenge, ang tawag, challenge, na madali tayong madala. Kaya, ayun, nababasa, hindi natin inisip na, ah, mali pala ito, bakit ko nagawa? So, naisip mo, ah, mali pala yan, bakit mo nagawa? Oh, sabi mo naman, ibilad mo na lang sa init para sa impyerno ka mapunta. Yun lang po.
Maraming salamat, Pedro, sa paliwanag ninyo. Sana marami rin natutunan kayo dyan sa paliwanag ni Pedro. So, ma- maaari din yan na uh, may uh, halintulad din sa buhay ng tao, ano? Pero sa akin, ba, hindi kaya ito yung ano, yung bagong muka, Pilipinas, bagong muka, nasana ang bitik kilong bigas.
<laughs>
<laughs> Ha? Bagong Pilipinas. Ha? Bagong muka. Nasana ang twenty kilo ang bigas. So, so <laughs> patay si Marcos noon sa kanta na yon.
Sa kapitan, sa kapitan.
So, yun ang mensahe na yun, ano? Uh, ang sinasabi diyan, uh, yung sinasabi ko sa inyo ba na na once na may kausap akong tao, tulad yan, kausap ko kayo. Halimbawa, isa sa inyo, kausap ko. Hindi ko kayo kilala. Hindi ko kung anong meron kayo. Pag once na humiling ako kung anong meron kayo, na hindi niyo alam yon, na humiling pala ako kung anong meron sa taong kausap ko. Normal yan. Magsabi ako, best friend, pakita mo nga sa akin kung anong meron sa taong ito. O, yun. Bago ko matulog, normal yan. Sinasabi ko yan.
Dito yun makita na buhay ang Diyos uh, pag ganito. Kasi sino ba ako para makita ko kung anong meron sa isang tao? O, katulad ni Maribet, oh. Malay ko ba sa buhay niya? Kaya tanong ko lang naman, best friend, pakita mo nga sa akin kung anong meron si Maribet. O, di ba? Hmm. Pakita mo nga sa akin, best friend, kung anong meron si Helen. O. Ngayon, pagtulog ko, ayun na. Kung ano yung senaryo, pinapanood ko. Kung ano yung mga nakita ko, yun na, iba-iba ang senaryo niyan. Iba ang ginagawa ng Diyos para maunawaan at maintindihan ko na mabasa ko ng gusto para maiparating ko doon sa hinihilingan ko. So ngayon, ito yung sinasabi ko sa inyo na paiba-iba ang Diyos na magbigay ng mensahe. Hindi pareho-pareho yan. So ito sa, sa pinaliwanag ni Pedro tungkol sa bigas, ang sinagot ng Diyos doon na, sa himay-himayin ko ano, yung nandun ako sa nagkabako ng jeep na may kargang bigas, so bumaba yung driver, at tinulungan, nagtulong kami dala, nilagay sa bubong. So ibig sabihin, kung basahin ko yon, yung hinilingan ko kung anong meron sa taong yon, sinabi ng Diyos doon na yung tao na yan, mabait yan. Kasi kung hindi ka tumutulong, paano ka naging mabait? O, di ba? Paano ka naging mabuting tao? So mabait yan na tao. So, yun yun. Ngayon, sumakay ako. So, pagsakay namin, habang nilalakbay namin daan, biglang umulan. So, ayun. Uh, uh, hindi, na, hindi ko rin naisip at hindi rin niya naisip na uh, may bigas pala sa ibabaw. So ngayon, dahil na may bigas sa ibabaw na kalimutan, na sinabi niya, uy, dapat tinabunan, tinabunan ko. Ganon, para hindi mabasa. So, ibig sabihin ng Diyos doon, na ang tao na yon, uh, mahina mag-isip, makalimutin, mahina mag-isip, uh, kasi tapos na eh, naisip niya, tapos na. So hindi niya naisip, so kalimut, nakalimutan niya. So yun yung sinasabi na yon. Na sabi ko rin na uh, ah, ibilad ko na lang sa ano, sa init ng araw. So sa halip na magalit ako kasi nabasa, kasi hindi niya alala siya ang driver. Ibig sabihin ng Diyos doon na itong taong ito, mabuti ang kalooban. Mabait din na tao na to. So ito yung pagbasa noon sa mensahe na yan. Ibig sabihin ng Diyos doon, yung kausap mo, ano yan, mabait na tao yan. Uh, uh, maunawain, uh, patulungin, uh, yun nga lang, eh, mabagal yan mag-isip, makalimutin, o yun nga, late mag-isip, kumbaga.
So, yun yung ano, uh, senaryo na yun, kung paano basahin. Kasi may inihilingan nga akong tao kung anong masabi niya sa kausap ko. O, di ba? So, Pedro, maganda naman din yung paliwanag mo eh. Eh kung ihambing natin sa pangaral ko, eh, maganda naman yung paliwanag mo rin. Kasi, yun nga, ano nga, bigas nga, pangaral, ang pagkain ng tao, hindi lang sa bigas. Kumbaga, uh, kailangan din ng tao ang mga salita at uh, pangalan ng Diyos na marinig ng tao para pakainin ang espiritual na aspeto ng isang tao. So, sana marami kayong napulot, napulot na mga aral na kung ano talaga o paano ang Diyos na makipag-usap. So, pasalamat ako sa inyong lahat. Uh, kay Maribet, salamat ko Maribet na uh, maganda yung mensahe niya sa iyo. Uh, yun nga lang, hindi natin na, hindi ko naisulat ano sa kasi ayoko kasi kasi marami nagbabasa sa wall ko. Tapos may mga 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 teenager pa diyan nagbabasa. Uh, pag ginamit ko yung tunay na mensahe na salita, eh pangit sa pangmata ng tao, pandinig ng tao. So, hindi nyo rin alam noon sa mga mga sinulat ko na meron diyan mga bagay na binabago ko ang pagsulat. Hindi yun ang senaryo. Kasi iniiwasan ko nga na sabihin ng tao na, yung ba ginamit ng Diyos? Bakit ganun siya magsalita? Marami yung nagsabi narinig akong ganun. Marami akong binabago niyan. Alam ng Diyos yan. Kaya nga, pinagkaloob niya sa akin to eh. Dahil alam ko dalhin kung paano. Kaya sabi nga niya, kung anong nasa isip mo at sa kalooban mo, gawin mo. So, yun yung, uh, kaya mayroon akong mga binago. Pero pag nagbasa na ako, binago ko yun. At gusto ko rin makuha kung ano yung uh, totoong mensahe na ipinakita ng Diyos. So, salamat ako sa iyo, Maribet, kay Helen. Salamat ako, Helen. At uh, salamat ako na at uh, paano, eh, nakarating ako sa bahay ninyo. Espiritu nga lang. Pero masaya na ako na nakarating ako. Pero si Maribet to, nasundan kita sa Bohol, Maribet, ah. <laughs> Isipin mo yun. <laughs> Iba talaga yung, ano, ano, uh, Diyos talaga, kahit nakalipas na, makikita niya kung anong meron sa panahon na yun. Pero pag akong tumingin, Maribet, live yan siya. Ipakita niya. Bakit nalaman ko yung sinilipan ka? Nakita mo na may sumilip sa'yo. Tagal na yun, no? Di ba? <laughs> So, eh si Pedro, nakita, nakitaan ko yan. Na kusog, malakas siya manilip. <laughs> Pedro, panilip naman yun, ha? <laughs> Bulgara na to. So, ayun, pinakita lang ng Diyos yan na ano, gusto mabuo ng Diyos yung paniniwala ng isang tao. So, kahit nakalipas na yun, ano, uh, kay si Pedro, nakita ko rin yan na uh, malapit sila sa school noon at saka meron siyang batang pinipilipit ang kamay.
Ayan si Pedro. So, matagal na panahon yun. Uh, tulad din sa inyo, Maribet, na matagal ang panahon, eh, bakit ko nakita yon? Kasi nga, nagkwentuhan nga kami ng best friend ko nga. Best friend talaga ang tawag ko sa kanya. Hindi ko pa, hindi pa niya ako ginamit. Maliit pa ako. Seven years old, years, eight years old pa ako. Best friend na talaga ang tawag ko sa kanya. Kaya hanggang sa paglaki ko, best friend talaga ang tawag ko sa, sa Diyos. Sa inyo, Panginoon, Diyos. O ganun sa inyo. Pero sa akin, best friend. So ako lang na iba na tumatawag og best friend sa kanya. So hindi ko akalain na uh, magagamitin niya ako at hindi ko rin pangarap na gamitin ako ng Diyos para sa kaligtasan ng nakakarami. Dahil alam ko talaga na hindi lahat maligtas. So, isipin niyo ano, uh, kung balik-balik rin man ninyo pag-iisip, paano nangyari yon? Na nakalipas na sa tagal ng panahon. Paano yun? Ano yun? May recorder ba si Jesus ba nun? O si best friend? May recorder ba yun? Di pa na uso recorder noon ah. Di ba? Sabi natin na na-record kayo. So, hindi maaaring, hindi maaaring na-record kayo. Pero sa power ng Diyos, malalaman at malalaman niya. Katulad nga ng pumatay, yung mga nakitaan ko, kung paano nila pinatay, uh, anong meron nung bago siya pinatay, yung katulad nung hinila niya yung bata, tapos uh, bago niya pinugutan ng ulo yung tao, sinabi niya kung anong klaseng tao, anong binalot sa ulo, uh, anong sinakyan niya, sinong nag-utos, yan, detalyado yon nung ano. Kaya nung nangumpisal ako sa tao na yon, talagang nanginig siya sa ta- sa takot o anong naramdaman niya. Kasi bakit daw tugma lahat ng tanong ko, pati yung sinunog nilang bahay. Kaya sabi nga niya, grabe, walang sinong nakakaalam sa ginawa ko, sabi niya. Pero bakit na detalyado ko? Hindi lang isa yan na nakitaan ko ng ganyan. Ngayon, dito naman tayo sa mga buhay pa at masabi kong <laughs> mamatay ang tao. Paano masabi ko na mamatay ng tao? Nabuhay pa naman. Walang sakit. Oh, paano ko nasabi yon? Isipin niyo mabuti yon. Paano natin isipin yon na malaman ko na ang tao na yon mamatay na? Nabuhay na buhay pa naman eh. Hindi lang naman limang tao, anong nakita ko nito, madami. Isa na yan sa kapatid ni Miss K, sa nanay ni Miss K, yung sa kapitbahay ko, na dalawa, o yung sa pinsan ko mismo buo, na taga-Bugo, o buhay na buhay pa yon, walang sakit. O yung ano ni ng Libet, asawa, buhay pa. O bakit nasabi ko mamatay?
Ayan, totoo talaga lahat yan. Kung isipin ninyo, walang si-, sino makakita ng taong mabuhay, mamatay. Wala, wala kahit sino makakita nun. Diyos lang ang makapag-, nakakaalam noon at Diyos lang din ang makapagsabi na ang isang tao na yon ay mawala na yan. O, yung aksidente. Marami na akong nakita na mga aksidente. O, yun lang Diyos sa Tagoloan, no? Nandyan, saksi yung kapatid ko. O, saksi, saksi yung asawa niya. Na yung dalawang motor na nakasunod dyan sa tulay sa Tagoloan. Habang naghihintay kami ng bus na papuntang Balingoan. Nandoon pa sa gitna ng tulay, ha? Nakatayo kami sa uh, ba, uh, lapas ng tulay. Parating pa sa amin yung dalawang motor. Na sabi ko, panoorin nyo yung ano, motor na nagsun-, nagsunod dalawa. Yung huli, tingnan nyo yan, di ba sasalpok niya sa pagdating sa unahan. Paglampas sa amin, two hundred meters, sumalpok. Kaya yung hipag ko si Jonah, yakap siya kay Dudoy, sa kapatid ko. Paano nangyari yon? Na hindi pa nangyari, nasabi ko na, na sumalpok. Sumalpok siya sa, sa isang van. Na madaling araw yun, alas dos pa lang. Diyan, yan yung kung nagbase. Sino ang nakakaalam yan? Diyos lang ang nakakaalam yan. Yun yung laman ng power of mind na sinabi ng Diyos. Na ang power of mind mo na yan is powerful. Kaya walang kahit sino na makapaglihim sa akin. Bawat kausap ko, pag hiningian ko kayo, pangiti-ngiti lang kayo, pero hindi nyo alam pala. Alam ko na kung anong meron kayo. Nakipag-usap ako sa inyo, normal. Pero alam ko kung anong, anong klaseng tao kayo. So, di niya mo yan makikita. Kaya itong ginawa ko, lantaran. Nandito tayo sa live, live sa Facebook, live sa Zoom. Makikita ninyo <laughs> kung paano sumagot ang bawat tinatanong ko. So para sa lahat, panahon, may panahon pa na may tunay na Diyos talaga na buhay na nagsasabi sa akin at mapaniwalaan ninyo ang mga isinisiwalat kong turong kasinungalingan at turong katotohanan, katotohanan tungo sa kaligtasan ninyo. Kaya ugaliin ninyo magbasa, manood ng video, uh, mag-share. Kung naniwala kayo, share lang kayo ng share. Walang mawala sa inyo. Share lang kayo ng share by mouth o by Facebook. Maraming way ang pag-share. Gawin nyo lang kasi naniwala kayo. Hindi nyo ginawa kasi may kailangan kayo. Ngayon, sa panahon na mayroon kayo problema, mayroon kayo pangailangan, then mag-message kayo sa akin, nandyan ako. Tutugunan natin kung ano yung problema ninyo. Malay ninyo, makakinabang kayo. So, ganun ang paniniwala. So, maraming salamat sa pakinig.